Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, top 2 most wanted criminal sa Sulu patay sa operasyon. DepEd at PNP nagpulong kaugnay ng mga ulat ng karahasan sa loob at labas ng paaralan. Tropical Depression Juaning pumasok na sa Philippine Area of Responsibility.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Napatay sa operasyon ang ikalawa sa most wanted criminal sa lalawigan ng Sulu nitong Agosto 16 ayon sa ulat ng 11th Infantry Division ng Philippine Army. Sa pangunguna ng 41st Infantry Battalion, katuwang ang Maimbung Municipal Police, RMFB 14 at PDEA, isang operasyon ang ikinasa para arestuhin si Alganet Dahim alias Wangbu sa barangay Kapok Punggol, ngunit hinagisan sila nito ng granada at pinagbabari, dahilan para mauwi sa engkwentro ang operasyon na ikinasawi ng sospek. Si Dahim na dating miyembro ng Abu Sayyaf ay may 33 kasong kriminal na kinabibilangan ng multiple murder, kidnapping, armed robbery, extortion at drug trafficking. Apat na sundalo naman ang nagtamo ng sugat sa operasyon mula sa shrapnel ng granada at agad namang nabigyan ng lunas. Nagpulong sina Education Secretary Sonny Angara at Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III upang pag-usapan ng mga nakakaalarmang karahasan na naiulat sa loob at labas ng paaralan kamakailan. Ayon kay DepEd Secretary Angara, hiniling nila sa PNP ang pagpapaigting ng police visibility sa mga bisinidad ng paaralan at ang posibilidad ng capacity building para sa mga first responders sa mga barangay at paaralan. Layunin ng pagpupulong na matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at kawani. Nito lamang buwan ang namatay sa pamamaril ang isang guro sa Lanao del Sur. Isa ring estudyanteng mag-aaral sa Nueva Ecija ang nasawi nang barilin ng kanyang kasintahang kapwa-estudyante na kalaunay binawian din ng buhay matapos magbaril sa sarili. Tiniyak naman ng PNP ang kanilang pakikipagtulungan para sa isang mas ligtas at mapayapang espasyo para sa pagkatuto. Ganap ng naging isang bagyo ang binabantayang Low Pressure Area o LPA na ngayon ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR ayon sa PAGASA. Tinatawag ngayong Tropical Depression Juaning. Huli itong namataan humigit kumulang 500 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay nito ang hanging aabot sa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito pa north-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Wala pa itong magiging direktang epekto sa lagay ng panahon sa bansa sa susunod na 48 oras. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.